Itlog pa. So tinanggal ko lahat, pati naririto. So maglalagay na lang tayo ng buhangin, yun oh. Buhangin na lang na pinino natin ang ilalagay. Tapos ito iniwan ko, so lilinisin ko rin yung kanilang kulungan. Tapos bukas na tayo maglilinis ng kanilang mga poop tray mga kalae. So yan. Update muna tayo sa ating, ayan oh. Mahalang mahalan pa oh. Ayan oh, kitang-kita nyo naman oh. Very healthy. Goods. Papalitan na natin ng tubig maya maya mga kalae. Pagkatapos natin itong, uh, itong ating reels na to. Yan, ito bale. Tinanggalan ko na din. Yung itlog kasi nila kahapon, eh, hindi doon sa itlogan nila inilabas. Dito sa labas. So, mamaya iitlog pa to. So, lalagyan ko ng paitlogan yung buhangin. So, para makaitlog siya ng ayos mga kalae. Yan. So, okay na yun. So, ganito din ang nangyari dito sa kasang to. Kaya, yun. So, paano mga kalae? Dito ko na tatapusin tong maliit natin.